Ayan, a good day sa ating lahat mga ideas. Uh, meron tayong ayusin dito na X R M one two five na F I. So ayan. Bali, ang history ng motor na to, tinanong ko sa may-ari, ah, mahirap na daw paandarin yung kanyang motor. Ah, minsan hindi na daw aandar. So ayan, yun nating susian. So wala namang check engine dito. Try nating paandarin kung mapaandar natin sa push start at sa kickstarter mamaya. Ayan mga ideas, ah, hindi talaga sa andar. So try naman natin dito sa kanyang kickstart. Try natin kamayin. So ayan, kung makikita nyo dito mga ideas, uh, ibig sabihin nito, uh, either sliding lining or loose compression na dito sa kanyang block. So sabi kasi na may-ari, mahirap daw paandarin at sigurado ito mga ideas, uh, may gasgas nito kanyang ring, ay uh, yung kanyang block. So makikita natin ito, ayan, loose compression. May tendency kasi mahirap sang paandarin uh, kapag loose compression ang isang motor. So kahit meron siyang kuryente at meron gas. So dito sa kanyang tambutso, ayan, marami ng carbon. So start natin ulit. Ayan, so ayaw na talagang umandar itong motor na to. So tsamba lang pagdala ng may-ari dito na paandar niya. Pero pagdating niya na dito, try namin pinandar ulit, hindi na sa andar. So may tendency na sira na yung kanyang block or yung kanyang piston. So ito yung bubuksan natin at i-confirm muna natin kung meron siyang kuryente. Baka walang kuryente. Tingnan natin. Ayan, na-confirm, ah, meron naman siya kuryente. So dito mga ideas, ah, hindi na natin i-check yung sa kanyang F I kasi uh, sigurado meron ito kasi nadala niya naman dito yung motor. So ayan, umpisa na natin. Baklasin muna natin itong kanyang mga cover at tingnan natin yung kanyang block. Ayan mga ideas, at tatanggalin muna natin yung kanyang mga cover at i-fast forward natin.
Ayan mga ideas, ah, natanggal na natin yung kanyang mga cover. Ayan, marumi na yung kanyang chassis. So dito mga ideas, tanggalin ko lang itong kanyang head at block. Siguro hindi ko lang mapakita para hindi na masyadong haba yung ating video. So tanggalin muna natin. Ayan mga ideas, uh, confirm. So sira na yung kanyang block. So makikita natin dito sa kanyang head, ayan, marami ng carbon at meron na siyang halong oil. So ito yung kanyang piston, ayan. So lumuwag na siya. So sigurado ito mga ideas, yung kanyang ring, uh, wala na to. Uh, tingnan natin mamaya yung kanyang mga rings. So tanggalin na natin itong block. Uh, tingnan natin kung meron siyang gasgas o wala. So tanggalin muna natin. At tatanggalin ko rin itong kanyang oxygen sensor at lilinisan ko ito mamaya. So tanggalin muna natin yung block at titingnan natin kung meron siyang gasgas. So tanggalin muna natin. Ayan mga ideas, at tama yung hinala natin dito sa kanyang piston. Ayan, uh, marami ng gasgas, mga hairlines. At yung kanyang ring, ayan yung oil ring niya, dumikit na. At amoy sunog na itong kanyang piston. So ito mga ideas, ito yung dahilan ng pag-loss compression. At mahirap paandarin yung motor. Yes, isa sa mga, mga dahilan, uh, kapag hindi umandarin yung motor at mahirap na paandarin. So ito na yung tingnan nyo, yung kanyang uh, block. Pag okay naman yung kuryente at gasolina nyo, so dito na kayo sa compression. So kahit anong gawin nyo dyan, kapag loose compression niya, ana, hindi na sa andar talaga yung isang motor. So dito sa mga F I, kasi dinidetect yan ng oxygen sensor. So ayan. And mga ideas, humihingi lang ako ng pasensya, hindi tayo maka-tutorial. Uh, binigyan lang kayo ng tips about ito sa X R M one two five na F I. So ayan, uh, papalitan lang daw ng may-ari ng bago. Ayan, Motaro na brand, stock. Ayan. Pwede rin ito sa R S one two five, X R M one two five, basta F I. So ito yung ipapalit namin na block. So ikakabit ko lang ito mga ideas at babalikan ko kayo mamaya. Ayan mga ideas, na nakabit na natin yung kanyang block. Ayan, yung kanyang piston. So natap na natin yan. So dito mga ideas, i-check ko pa mamaya yung kanyang sa timing chain at sa roller guide. So sabi ng may-ari, ah, may ingay daw. So ito mga ideas, yung balbula niya pinalitan ko. Kas-, kasi yung balbula niya, ah, wala na. So may part na bingkong itong balbula. At pinalitan ko rin ng valve seal para sure.
Uh, mas maganda kung palitan natin ang valve seal. So ito mga ideas, okay na to. Ayan yung valve seal niya. Uh, pinalitan ko rin. So ikakabit na lang natin itong kanyang head. Ayan mga ideas, uh, nakabit na natin yung block at the head. So may mga winaringan pa ko dyan kanina. So dito mga ideas, matigas na siyang ikik. Ayan, meron na siyang compression. So andar na ito mamaya. So paandarin natin mamaya. So yan, goods na siya. Yan, matigas ng ikik. Uh, kamay, kamayin natin. Hindi katulad kanina na malambot. So, ngayon matigas na. So yan mga ideas. So bali dito mga ideas, uh, itatago na lang namin itong kanyang block. So itong balbula, uh, pinalitan ko kasi yung sa exhaust, ayan. Siguro dati ito natukod ito. Kasi dati na pinalitan na ng uh, piston. So yan. Uh, kanina pa ako nag-grind ito, uh, hindi ko makuha talaga. Kasi may malalim na part, so pinalitan ko lang. Ayan, uh, try natin. Ayan mga ideas, sa bago natin pandarin, uh, na-check ko dito sa kanyang roller guide, sa kanyang timing chain. Ayan, wala na. Uh, sa next upload natin mga ideas, pagpalitan natin ito kasi walang budget ang may-ari. So sa block lang yung kanyang budget. So next time na lang ito sa kanyang roller guide. So ito yung dahilan ng pag-ingay na parang mayroong coins. Ayan. So babalik ko lang ito at papaandarin na natin. Ka pala kay ano? Sa Soltero pa, di ba? <laughs> Shout out kay boss, oh. Problema lang dito ay yung kanyang timing chain. Sa sunod lang daw palitan, sabi ng may-ari. Uh, short pa sa budget. Okay na ang block. Motaro. Standard. Bano Motor Parts. <laughs> Ayan, ang problema lang to, dito mga ideas ay yung kanyang timing chain. So sa, sunod lang daw palitan. So block lang muna kasi kapag loose compression, mahirap paandarin ang motor. Kasi dinidetect ng oxygen sensor. Ito yung kanyang, kanyang oxygen sensor. Ayan. At walang masyadong minor kasi akala nila minor yung banda dun sa may throttle. So hindi, nawala nila.
Shoutout tagiya. Shoutout sa mayari.
Yan, shout out sa may-ari, si Uncle.
Ayan mga ideya, siguro hanggang dito na ating video. Ah, hindi na natin pinaandar masyado yung motor kasi sira yung sa part ng kanyang timing chain at roller guide. So sa next upload natin, ah, palitan namin yung sa sunod. So yan, hanggang dito na ating video about sa X R M one two five na F I. So punta lang kayo dito sa Sam and Ford.